Panoorin niyo po ito ha, kung kayo po'y may isa katamtamang laki ng pritong isdang natira, o kaya naman eh dalawang lata po ng sardinas, dalawang lata kaya ng tuna. Ang gagawin po natin, sasarsahan natin yan. Lalahokan po natin ang napakamurang gulay sa palengke tulad dito ba oh, kapirasong papaya lang po. Binabad ko sa tubig sandali tapos hiniwa ko po ng pinong-pino. Isang kapirasong kamote lang, ganun din po ang hiwa. Pinrito-prito ko lang po sandali para po lumambot-lambot ng konti. Yan. Kapag ka malamig na po yung piniritong kamote at saka yung papaya, eh magsimula na po tayo. Pinong-pinong hiwa ng sibuyas, pinitpit na bawang, kinchay o sibuyas na mura, pamintang durog, asinan nyo na, dalawang binating itlog po, kalahating tasa ng harina. Ilagay nyo na po yung dalawang lata ng sardinas kasama po yung sarsa. At kung meron po kayong breadcrumbs, lagyan nyo po ng isa't kalahating tasa. Kung wala eh, dagdagan nyo na lamang po ng harina at nang mabuo ng maayos pag niluluto na. Hindi na po ako naglagay ng siling pula dahil medyo mahal-mahal po ang siling pula eh. Diskartehin nyo na po kung ilang piraso ang gusto nyong palabasin. Ilagay nyo muna po ito sa freezer na mga sampung minuto kaya longer para tumigas-tigas po bago po iprito. O iprito nyo na po. Katamtaman lang po ang lakas ng apoy. Baka po kasi masunog yung ibabaw, yung paligid. Eh yung loob naman eh hilaw, hindi maganda yon. O ibaliktad nyo na po. Galaw-galawin nyo ng konti at paikot-ikutin nyo kung ang pinagpiprituhan nyo po ay maayos katulad nito at hindi naninikit para po even yung pagkakaprito. Depende po sa kapal, ang tagal ng pagpiprito nyo at kung gaano katusta nyo gusto. O hanguin na po natin, salain po natin at hindi natin kinakailangan yung excess oil. O siya, igisa na po natin ang bawang, lagyan na po natin ng sibuyas, isunod na po natin ang luya. Katitik na ketchup po ang isinunod ko kung mahal po ang kamatis. Pwede na yan, lasang kamatis na rin po yan eh. O lagyan na po natin ng curry powder. Sabawan nyo na, isa't kalahating tasa po ng tubig ire. O tapos eh, patisan nyo na po, kayo na dumiskarte. Kung gusto nyo pong lagyan ng shrimp powder, oh, yung Knorr, katulad ni Re, diskarte nyo na po yun ha. O ngayon, kung kayo po'y kasama ko pa habang niluluto ko ito, maraming salamat po. Taga saan po ba kayo? Pakibanggit nga po din sa baba at nang malaman ko kung hanggang saan naaamoy itong niluluto kong pagkabango-bangong tortang isda na may kamote, papaya at curry powder. At nang mabulyawan na rin po kayo syempre. Mabuhay po kayo. Salamat po. O tapos po, ilagay na po natin ang ating gata. Natira lang po ito, parang kalahating lata lang eh. Tinanggal ko po sa lata, sinalin ko sa bote bago ko itinabi sa palamigan. Tikman nyo na. Kung ayos na po ang lasa sa inyo eh, diretso na.
Ako po'y maglalagay ng katitik na asukal ha. Kung ayaw nyo, ayos na rin po. Haluin nyo po sandali. Ilakas nyo na po yung apoy at nang kumulo agad, nagugutom na ako. O di ba, lalagyan natin ng konting gulay kung ano pong meron kayong berde katulad nito. Maraming dahon ng malunggay ang ilagay nyo ng sumarap-sarap at maging masustansya at nang makakain ng mga anak nyo ng masustansyang may sarsa. O pagkatapos po niyan ay kung gayak na kayo at kakain at nandyan na sa hapagkainan ng buong pamilya, eh de, ilagay nyo na po itong ating piniritong isdang tortang tostadong tostado. At huwag kalimutan ang siling labuyo para may konting sipa po, talagang papawisan kayo sa pagkain itong ating ginawa. Eh talagang para-paraan lang, yung dalawang lata po ng sardinas. O yan, nagawa natin ng paraan, sinarsahan natin. May lahok na murang gulay na papaya at saka kamote. Nakita nyo naman, talagang magugustuhan nyo po yan. O mag-comment po kayo din sa babat babasahin ko ha. Ron, eto mga rikadong gusto ko sanang ilahok mo sa ulam natin sa susunod. At nang medyo mura-mura ng konti at madaling hanapin sa palengke, hindi yung paikot-ikot nahihilo na kayo eh. Saan ko ba hanapin tong nilagay ng mga ingredients ni Ron? Wala pong ganon. Basta, madaling lutuin, madaling hanapin, boom, boom, boom. Tapos, kahit pa wardi-wardi, masarap ang lalabasan. Nagustuhan nyo at ng pamilya nyo, yun po importante. Kayo ang boss eh. <laughs> Ron Bilaro po, bukas ulit.